Hello mga ka-extra, happy Wednesday po sa ating lahat yan. So ngayon tayo po ay maglilinis po tayo ng table. Papalit po tayo every Wednesday po yan guys. So kailangan po natin ng papalitan ang mga table cloth guys. So ngayon, ayan, samahan niyo po ako sa aking gawain. Ayan, magpapalit na po tayo. Ganun po ang routine po niyan every Wednesday. So need na po natin siyang palitan ng ating mga tablecloth. So yan. Tapos i-sprayhan po natin kasi may umaakyat po siya na mga langgam. Yan. So ngayon, yan, nagpapalit na po tayo. Yan, a-arrange po natin yung mga kailangan nating ibabalik sa mesa. Every Wednesday, so need po natin. Hindi pwedeng palagpasin po natin yan guys. Dahil yan po talaga naka-schedule na po yan. Routine na po talaga yan weekly. So need po talaga yan. Kumusta naman po kayo? Samahan niyo ako sa aking mga gawain. Yan po guys. So ikot na lang natin. Tapos lalagay na po natin ang ating mga ang tawag nito, placemat. Ayun. Ayun, ganun lang siya. Ikot lang natin ang ating buhay bilang isang kasambahay. Ayan, kumusta po tayo? Happy Wednesday pala sa atin ngayon. So, ayan. Dahil busy po tayo, ang iyong ka-extra. Yan po ang aking ginagawa guys. Bilang isang extra, naglalaba. Tapos maglaba yan, maglilinis na po tayo ng bahay. Kaya kailangan po natin tapusin ang ating mga trabaho. Dahil hindi lang po yan ang aking ginagawa. Pag natapos maglinis, namamalansya pa po ako niyan guys. So, bago ako uuwi, kailangan natin tapusin ang ating mga gawain. Ayan. Ayan. Pasensya na. Super busy tayo ngayon. Ayan, i-enjoy na lang ang ating buhay. So, ayan guys, kasi wala po kasi akong kasama dyan. So, ayan, nabibisi. Kailangan nating ayusin ang dapat nating ayusin. Importante, masaya tayo sa ating mga ginagawa. Ayan, so, Kailangan natin tapusin yan. Busy lang po tayo. Yan, let's go. Yan, ikot-ikot lang yan. Arrange-arrange lang yan. Daming mga nakapatong sa mesa. Hindi naman lahat yan nagagamit, hanggang inaabot na lang yan ng expired niya. Yan, babalik lang natin. Pero yung iba niyan, inaabot na ng mga tandaan niya na hindi na napakinabangan. Kailangan hindi na bawala yan dyan. Let's go! Yan, maraming maraming salamat. Follow nyo na lang po sa guys, yan, follow nyo po at subscribe, paki-like, pa-share ng aking YouTube. Yan, let's go, let's go guys. First time natin na yan. Yan, ang dami pa po na itong mga ano yan. Yan, ang daming abubot yan. Puno yan ng lamesa. Tapos pag nabawasan na yan, may konti na yan, ini-snub na yan. Hindi na pinapansin. Basta may kukunting-kunting matitira yan, wala na yan sa kanila. Dukot-dukot lang yan. Yan. Paki-like na lang, ano, paki-like na lang na kayo po sa aking YouTube. Share, paki-subscribe. Maraming maraming salamat. Ayan guys, natatapos na po tayo sa ating gawain.
Lalaba pa pala ako.
Maraming maraming salamat po sa papapanood sa aking YouTube channel.
Tapos maglilinis tayo ng CR. Ko naman.
Please like and share. Thank you. Bye.